Goodmorning mga bro. Hindi tayo ng pagpamana kagabi. Kasi malabo yung dagat mga bro. Kaya pasok muna tayo mga bro. At kantin. Dito tayo ngayon. Kantin. Kaya tayo bro, kain. Baka siguro mga itong ano, last day, baka magpamana ako niyan. Mga bro, sana wag lang lumabo. Sana malayo yung dagat. Dapat kagabi kasi namana ako, malabo eh. Wala na pana kagabi kasi malabo yung dagat. Hindi ko makita, ikat isda lang, maliit, di makita. Salamat sa suporta mga bro. Sana huwag kayong magsawa sa suporta sa pag-vlog ko. Maraming salamat.